Kasama po nating magsasabog ng saya at good vibes ngayong hapon ang isang up-and-coming all-girl P-pop group at isang grupo ng male fitness buff. Unahin natin ipakilala ang apat na miyembro ng all-girl group na Gandaras. Led by singer, composer, and dancer Mira Aquino. Hi, Mira. Welcome.
Hi po! Hi, mga kapuso! Hello po!
Oh, wow. Mira, how are you doing?
Kinakabahan, pero at the same time, excited na excited po.
No, you look great.
Thank you po!
You look very, very confident as well as your companions. Mira, sino-sino ba ang miyembro ng Gandaras ngayon?
Okay, unang-una sa lahat, ang stunning, sexy, masarap magluto, syempre, Krista Hocson!
Hello, Krista.
And sunod naman, ang ating unstoppable raketera dito, raketera doon, Elle Fernandez!
What's up, El?
At syempre, last but not the least, ang aming sweet, sweet baby girl, Shira Tweg!
Welcome, Shira. Okay, alam nyo, may special guest tayo dito, ang inyong manager. At ang aking kumare, wala iba kundi si Bambi Fuentes.
Yes po.
Good to have you in the show, Tita Bambi. Grabe. I'm sure kakaiba talaga ang guidance ni Tita Bambi sa inyo.
Yes.
What makes Gandaras unique, no, as compared to, of course, all of the other P-pop groups out there?
Meron kaming growth, not only as a group, but as an individual din. Kumbaga, we let each other explore sa mga bagay-bagay na gusto pa namin gawin.
Wow, ganda yan. Parang magpag-explore nyo rin siguro sa mga top answers mamaya.
Yes!
Diba? Kaya good luck sa Gandaras.
Thank you po!
Kaya from an all-female group, puro boys naman ang nasa kabila. Lahat po sila ay models na health and fitness enthusiasts. Kaya kilalanin na po natin ang Guwapitos. At ang kanila pong leader ay isang model, isang actor, isang fitness coach, at ito na, pinakamahalaga at pinaka-interesting sa lahat, siya rin po isang Philippine Air Force Reservist. Please welcome Jericho Ejercito. Jericho. Hello. Welcome, welcome. Jericho, sino-sino ba makakasama natin sa mga Guwapitos ngayon?
Unang-una po, siya po ay nagbebenta ng bigas pero hindi nag-extra rice. Siya po ay si <laughs> Paolo de la Cruz.
Iyon.
Ang susunod, siya ay Belgian pero taga Taytay Rizal, Nico Nakawitz.
What's up, Nico?
Ang susunod, siya po ay Dragon Boat athlete, Carlo Adorador.
What's up, Carlo? <laughs> <laughs> Grabe. Hindi, nabanggit mo, Paolo, tungkol sa extra rice. Ano bang relationship ng kanin sa mga taong nagda-diet? Totoo bang dapat tanggalin yung kanin? Ano bang paniniwala mo dyan?
Hindi, hindi. Para sa akin, hindi. Dapat lang marunong kang magbilang ng calories. Kasi hindi naman nakakataba ang kanin.
Oh, tsaka mahalaga siguro ang nutrients na nakukuha natin.
Carbohydrates, energy.
Energy, di ba? At saka fiber. Yan. Pero ano, Jericho, ikaw ay isang ehersito. Ngayon, ang tanong ko, how are you related to, of course, alam niyo yung mga ehersito, yung mga pillars yan sa ating industriya dito sa telebisyon at pelikula.
Opo. <laughs> I'm the son po of our actor E.R. George Estregan Ejercito.
Ayun! Kaya naman pala.
Or Asiong Salonga.
Yaso Salo, yes.
So my grandfather naman is a multi-awarded actor, George Estregan Sr.
Wow. Super talented actors, members of the industry, and also public servants.
Yes.
Di ba? Jericho, sana one of these days, eh, makalaro din ang family nyo dito sa Family Feud. You're very, very much welcome. Pero ngayon, ibang family muna ang kasama mo, ang Guwapitos.
Opo, ang Guwapitos.
Kaya good luck sa inyo. Good luck. Good luck, Jericho.
Okay, thank you.
Eto, alamin na natin sabi ng survey. Are you ready, Mira? Let's go, Jericho.
Ready, ready na po.
Let's play round one. There we go. Ah. <laughs> Ready? Here we go.
Ready na po.
Top 6 answers on the board. Ano ang sinasabi ng anak na teenager dun sa kanyang nanay kapag papasok na siya sa school? Go. Mira.
Paalam.
Paalam.
Paalam, bye-bye.
Bye. <laughs> Nandyan ba ang ma? Paalam. Ayan, alis na. Mira, pass or play?
Claire!
Jericho, balik muna tayo. Let's go. Vista. Vista, she's also a composer. Di ba ano yung latest composition niya?
Yes, same with Mira po.
Yung kanta niyo ba ng Sagandara?
Latest composition po namin ni Mira is yung Claro po by Iris.
Claro.
Yes.
Wow, I hope we can listen to that very, very soon. So ito, anong sinasabi ng anak ng teenager sa kanyang nanay kapag papasok na siya sa school?
Mabaon ko po.
<laughs> Survey says, oh yeah. L, ano pa kaya sasabihin ng teenager na anak sa kanyang nanay?
Ano ulam pag-uwi?
Oo. Hindi, totoo yan. Ako yun ang parati ko sinasabi kasi pag uwi mo pa after school, pagod ka. Survey says, wala. Shira, what do you think? Teenager na anak, magpapaalam sa nanay, pupunta school, ano kaya sasabihin niya?
Love you, ma.
Nah, I love that. I love that. I love that. Diba always, huwag tayo magsawang magsabi niyan. Kahit sabihin man natin ilang beses sa isang araw, parati natin sabihin sa ating mga magulang na I love you, ma. Survey says. Yes. You see? Nandyan yan, Mira. Ano pa kaya? Sasabihin ng anak na teenager sa kanyang nanay kapag papasok na sa school.
Ma, saan gamit ko? Ano po may mga project sa school, ano.
Pag may projects. Kaya siyempre tatanungin ko, Ma, saan ba yung gamit ko? Survey says, Hop. Guys, Guwapitos. Yan, yan, yan. Usap-usap na kayo. Krista, ano kaya to?
Hahatid mo po ba ako?
Yeah, pwede yan. Hatid mo po ba ako? Bibigyan ka na ng baon, tapos siyempre, hatid ka na. Clingy tayo kay mami. Ganun, kailangan yan. Hatid mo ba ako? Wala. Guys, this is your chance. Here we go. Carlo, ano kaya? So, again, ha, sasabihin ng anak ng teenager sa kanyang nanay bago pumasok sa school.
May bilin pa po ba kayo?
May bilin, ha? May bilin pa po ba kayo? Nico?
May baon po bang pagkain?
May baon po ba pagkain? Kasi kanina sabi, pera. Baon na pera. Paolo?
Ma, penge pang project.
Na, eto, may extra budget na inihingi. <laughs> Pengin pang project. Jericho, final answer again. Sasabihin ng anak ng teenager sa kanyang nanay pagpapasok na sa school. Ano kaya ito?
Ma, pahingi po pang project.
Pengin pang project. O additional budget. Andyan ba yan? Pag nakuha nila to sa kanilang round na ito, pengin pang project. Dahil po dyan, ang Gandaras ay may 74 points sa round na ito. At syempre, Guwapitos, wala pa dahil first round pa lang. At syempre, ang dami pa po natin hindi nakukuha. Ilan pa ba ito? Hoy, may tatlo pa. So eto, bibigyan natin ng chance ang audience na manalo ng 5,000 pesos. Sino kaya sa inyo may gusto? Alright. Ano pangalan?
Alexa po.
From?
Santa Mesa, Manila po. Hello po sa mga kamag-anak ko dyan.
What's up, Santa Mesa, guys?
Sa mga pizza ko po.
Okay. Ikaw ba, ay, ikaw estudyante pa, di ba? Di ba?
Opo, magpa-first year college na po.
First year college, so naalala mo nung high school ka, napaka-recent lang. Ano sasabihin ng anak na teenager sa kanyang nanay pagpapasok sa school?
Gagalingan ko po sa pag-aaral ko.
Ah, ganyan. Parang yung sagot mo ngayon, napakagaling. Gagalingan. For 5,000 pesos, gagalingan sa pag-aaral. Dahil magaling ka. 5,000 pesos. Good job, good job.
Ito ko po, mama ko po, tsaka yung daddy ko po. Lagi po nanonood sa inyo.
Oh, baka ka sa mama at daddy mo.
Hi, Mama, Daddy!
Hello. <laughs> Hoy, balato mo sila, balato mo, ilibre mo sila.
Opo, opo. Opo, syempre po. Thank you po.
Okay, thank you, thank you. May dalawa pa tayo hindi nahulaan. Everybody, let's see. Number 4, please. Yan, uwi ako na maaga. And finally, number 3.